Hello. Hello guys, bibili tayo ng uh, paa ng baka. Andito tayo sa may Taimo, Hanoi, Vietnam. Ayan o. Ayan.
Bây giờ mấy giờ rồi ạ?
Một trăm, em ơi.
Một trăm ạ.
Okay. Meron din dito pampapaitan. Ayan o. Ah. Eh, banyo.
Ba mươi.
Three.
Ba mươi.
<laughs> Em ơi.
Ba mươi.
<laughs> Okay. Ayan. So guys, uh, uwi na tayo. At magluluto tayo. Bye-bye. Hello guys, uh, hugasan na natin tong nabili nating paa ng ano, baka. Ayan o. At magsisigang tayo guys. Yan. Sarap ng sabaw niyan. Ayan o, hugasan muna natin. Yan, yan, yan. Mm-hmm. Yan, yan. So, lagyan na natin dito. Pakuluan natin ng unang kulo guys. At tatapon natin yung tubig. Yan. Yung unang kulo, tapon natin guys. Lagyan natin ng asin. Yan. Ito guys, uh, papakuluan na natin. Yan.
Ito guys, uh, napakuluan na natin tong ano, itong paa ng baka. Yung unang kulo niya, ay tatapon natin. Ayan guys. Pasingawin muna natin bago natin buksan. Guys, buksan na natin. Okay na to. Yan. Oo. So, i- bal- banlawan natin guys. Yan. Para matanggal yung amoy-amoy niya. Mga impurities. Yan. Init. Yan. Banlawan natin. Yan. Hmm. Ito. Set aside muna natin. At yung kaldero, eh, hugasan natin. Sasaulin natin tong paa ng baka dito sa kaldero. At lagyan natin ng tubig. Mm-hmm. Tapos niyan guys, isasalang na natin.
Yan. Takpan natin at pakuluan na. Yan. Balikan natin mamaya guys. Hello guys. Ito na yung ano, pinalambot nating paa ng baka. At malambot na. At magre-rekado tayo ng ano, ah, uh, ito, kamatis tsaka sibuyas. Lagyan na natin. Yan. Yan. Maglalagay tayo guys ng ano, beef cubes. Ito. Para sumarap, lalong sumarap. Yan. Isa. Yun. Sinigang na paa ng baka. Yan. Pakuloy lang natin konti guys. Maglagay, maglagay rin tayo ng asin. Yan. Paminta. Yan. Tayo natin kumulo. Okay guys, ilagay na natin tong gulay niyang talong. Yan. Tapos sitaw. May sitaw tayo guys. Ito. Yun. Palambutin muna natin tong mga gulay guys. Saka natin lagyan ng ano, pampaasim.
Hello guys. Ito na, maglalagay na tayo ng sinigang mix. Galing pa ng Pilipinas to. Ayan. Kaya malambot na rin yung gulay. Tikman na natin yung sabaw guys. Hmm. Tamang-tama ang timpla. Sarap. Maasim. Mamaya kakain na tayo guys. Ayan o. Papatayin na natin yung apoy. Ito guys, yung uh, sinigang na paa ng baka. Yan. Tsaka may kanin tayo. Ayan o. Yummy yummy. Ay, mahulog pa. Bago tayo kakain guys, magdasal muna tayo. Sarap na guys. Oh, mainit pa. Para sa inyo ang unang higop. Kain na guys. Ito yung pinaka paa niya, yung kuko. Yung kuko niya. Oh. Hmm. Lambot. Hmm. Sarap ng paa. Gulay, talong tsaka sitaw. Ang sarap ng sabaw guys. Gawin nyo to. Hmm. Marami.
Malambot. Sarap ng sitaw. Hmm. Ah. Busog na naman ako guys. Subukin nyo to guys, uh, paa ng baka, sinigang. Masarap. Malasa yung sabaw. So hanggang dito na lang yung video ko guys. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-like and share, subscribe. Paki-pindot na rin ng uh, notification bell para updated ka sa aking uh, video. Maraming maraming salamat po sa inyo panonood. God bless you all. Bye-bye.